Sige, ngayon na natutunan mo na kung paano mag-imbita ng isang tao sa klase, marahil nagtataka ka, ano bang itsura ng klase? Paano ako makakapagpatakbo ng isang epektibong presentasyon? Bago ito matutunan, talagang inirerekomenda kong kumilos ka. No, kaya kung pagkatapos ng huling video, kung hindi mo una sinabi sa iyong mentor na natutunan mo na kung paano mag-imbita, sabihin mo sa kanila, hey, kakapanood ko lang ng video kung paano mag-imbita. May mga tanong ako, sagutin ang mga tanong mo at simulan ang pag-imbita. Simulan mo nang mag-imbita sa mga klase na iyon. Ang layunin mo ay mag-imbita ng hindi bababa sa twenty tao sa bawat isa sa iyong apat na launch events, twenty hanggang twenty-five, para mapuno ang listahan ng daan-daang pangalan at imbitahan silang lahat. Ngayon, darating ba silang lahat? Darating ba ang twenty tao? Siguro, kung sobrang influential ka, para sa akin, ha, nag-imbita ako ng twenty at siguro ten ang dumating o baka eight ang dumating o baka ten ang nag-confirm at five ang dumating, di ba? Walang pakialam. Kumilos ka at darating ang mga resulta. Ngayon, pag-usapan natin ang perpektong klase. Ano ito? Ano ang klase? Ano ang estruktura ng presentasyon na talagang nagko-convert ng mga tao para talagang bumili ng aming uh, produkto? Gagamitin ko ang Natural Solutions Guide bilang halimbawa dahil ito ang tingin kong pinakamainam na kasangkapan para ilapit ang mga tao sa doTERRA lifestyle. Sa susunod karaniwan kong itinuturo sa kanila ang tungkol sa aming fundamental na impormasyon sa kalusugan sa pamamagitan ng tinatawag naming mga klase sa patuloy na edukasyon. Isa at susunod, imbitahan ko sila kung paano i-detox ang kanilang tahanan at gumamit ng iba pang mga produktong pangangalaga sa sarili. Sa susunod, ituturo ko sa kanila ang tungkol sa metabolic health at longevity at kung bakit ang aming collagen. Karaniwan, nagsisimula ako sa mga essential oils mula sa iba't ibang panig ng mundo. Okay? Sa lahat ng lugar na pinagtatrabahuhan ko, ngayon, kung iba iyon para sa iyo, ayos lang iyon. Pareho ang mga prinsipyo na naaangkop sa kahit anong presentasyon na pinipili mo para dito. Una, mag-launch ng mga klase. Inirerekomenda ko lang ang mga natural na solusyon ng personal. Ngayon, ang unang tip ko, gusto mong tingnan ng mga tao habang nagpe-present ka at ito ay isang pagbabago sa psikolohiya para sa karamihan ng mga tao. Karamihan sa mga tao iniisip na kailangan kong maging eksperto. Kailangan kong malaman ang lahat para makabuo ng matagumpay at makapagbenta ng produkto. Napakaiba ng aming modelo ng negosyo. Gusto mong tingnan ng mga tao at sabihin, wow, ang simple lang, kaya kong gawin. Eh, gusto mong mag-on ang maliit na bombilya sa isip nila at isipin, wow, kumikita sila. Kita sa paggawa ng ganitong kasimple at masaya. Gusto kong gawin yon. Gusto ko rin gawin ito, di ba? Kaya panatilihin itong simple. Panatilihin itong masaya. Tara, pag-usapan natin ang estruktura ng isang klase at kung ano ang bumubuo sa perpektong klase. Una sa lahat, mga paghahanda ng host. Maghanda ka.
Yung tanging bagay na talagang kailangan mong ihanda ay kailangan mong magkaroon ng tamang mga kagamitan. Ibig sabihin, gusto mong magkaroon ng isa sa mga handout na ito, na klase na itinuturo mo para sa bawat tao. Gusto mo ring magkaroon ng doTERRA price list para sa bawat tao. Uh, gusto mo ring magkaroon ng pahina ng doTERRA kits. Ang pinakakaraniwang mga kit na nakaprint para sa bawat tao, yan ang tatlong bagay. Ang impormasyon, ang price list, o ng mga kit. At so talagang mahalaga na meron ka ng lahat ng tatlo. At ipapaliwanag ko kung bakit sa isang minuto. Okay, ngayon. Depende sa iyong bansa, sa ilang mga bansa, ang aming gabay sa presentasyon ng mga produkto ay magkakaroon na ng mga kit na kasama dito, ang pinakakaraniwang mga kit. Ayos lang iyon. O, pero kung hindi, i-print ang tatlong bagay na ito o bilhin ang mga ito mula sa doTERRA, okay? Ang susunod na bagay sa paghahanda ay siguraduhin na nakagawa ka ng isang bagay na pwedeng kainin ng mga tao sa dulo ng iyong klase, di ba? At maaari itong maging simple, baka may magandang recipe para sa On Guard na popcorn, popcorn na may On Guard, langis na pang-esensya. Pwede kang gumawa ng brownies na may kaunting peppermint. Gusto mong magkaroon ng tubig na may kaunting lemon o tangerine na langis na pang-esensya, o baka may simple lang na bagay na pwedeng kainin ng mga tao. Huwag itong gawing komplikado. Muli, gusto mong tingnan ka ng mga tao at sabihin, kaya ko yan, kaya ko yan, di ba? Kaya handa ang iyong kapaligiran, okay. May mga tao, sobrang iniisip nila ito. Akala nila, oh, masyadong maliit ang bahay ko. Sobrang simple lang. Mga kaibigan, nagsimula ako sa pinakamaliit na apartment na maiisip mo sa Provo, Utah, na nagtatayo ng negosyong ito, okay? At iniimbitahan ang mga tao sa aming napakasimple, maliit na espasyo. Huwag magpakasosyal, mas mahalaga kaysa sa kung ano ang gumagana ay kung ano ang madaling ulitin. Ngayon, kung gusto mong gawin ito sa isang hotel, go ahead at gawin mo yan. Pero talagang irerekomenda ko. Kung kaya mo na gawin ito sa sarili mong espasyo, okay? Yung sarili mong bahay o bahay ng isang tao na malapit sa iyo. Pangalawa, perpektong presentasyon ay isang presentasyon na ibinabahagi ng may saya at kumpiyansa. Kaya, um, syempre sa iyong pinakaunang presentasyon, baka medyo kinakabahan ka at kaya napakakapakipakinabang na imbitahan ang mga tao na pinakamamahal ka. Ang mga tao sa iyong mainit na merkado ay dumarating sa unang klase na ito. Kaya't maaari mong sabihin sa kanila, ang tapat, tingnan mo, nag-iensayo ako para sa presentasyong ito. Nagsisimula pa lang ako, pakiusap, huwag mo akong saktan. Pakiusap, alam mo, kailangan ko na dumating ka at ibigay sa akin ang iyong kumpleto at tapat na feedback dahil gusto kong gawin ang aking makakaya. And talagang naniniwala ako na itatayo ko ito sa isang napakalaking negosyo. Napakalaking matagumpay na negosyo, pero nagsisimula pa lang ako. And na kung ikaw ay tapat, madalas mas madali itong makahanap ng kumpiyansa, kaya't ang pagiging tapat, kumpiyansa at ngiti sa iyong mukha ay napakalaking tulong sa anumang negosyo.
Pagkatapos, kapag tumayo ka sa simula ng iyong klase at ipagpapalagay kong wala kang upline na nandyan para tulungan kang magpresenta, kung swerte ka na magkaroon ng upline, ang upline ko ang nagturo sa aking pinakaunang klase. At pagkatapos noon talagang abala sila, kaya't kailangan naming gawin ang bawat isa pagkatapos noon ng mag-isa. Sa tingin ko, tinulungan nila kami sa pangalawang klase sa aming pangalawang buwan, pero nakagawa na kami, hindi ko alam, ng lima o anim na presentasyon sa aming sarili pagkatapos lang makita ang isang halimbawa. Sige, kaya mo itong gawin ng mag-isa kahit walang suporta mula sa upline kung hindi sila makakapunta. At narito ang estruktura ng klase. Mas simple ito kaysa sa iniisip mo. Una, tinatanggap mo ang mga tao. Klase, sasabihin mo, hey guys, salamat ng marami sa pagpunta. Napakahalaga sa akin na nandito kayo. Sa silid na ito ay narito ang ilan sa mga tao na labis kong pinahahalagahan sa mundo at talagang pinahahalagahan ko ang inyong mga opinyon. Kaya't salamat sa pagpunta rito para suportahan ako habang inilulunsad ko ang bagong negosyong ito. Pangalawa, itakda ang iyong mga layunin. Sasabihin mo, ang layunin ko dito ngayon ay magturo, magbigay ng kapangyarihan. Napakahalaga na bigyang diin mo ang dalawang bagay na ito. Uh, gusto kong umalis kayo ngayon na may alam na kayong bago. Uh, Siyempre, marami akong natutunan habang ginagamit ko ang mga produktong ito na hindi ko alam dati. At pangalawa, gusto kong umalis kayo na may kapangyarihan. Walang halaga ang alam natin kung hindi tayo binibigyan ng kapangyarihan sa mga kasangkapan na talagang nagbabago sa ating buhay at kalusugan. At ang ginagawa mo doon ay sinasabi mo sa kanila na basically, bibilhin nyo ang mga produktong ito, okay? Huwag mong sasabihin sa simula ng klase, hey, hindi mo kailangang bumili ng mga produktong ito. Walang sino man ang dapat makaramdam ng pressure na bumili. Hindi. Mahalaga ang iyong intensyon. Ang layunin mo ay nandyan sila para matuto at magkaroon ng kapangyarihan. At pagkatapos ay ibinabahagi mo ang iyong kwento, sasabihin mo, pakinggan mo, kamakailan lang ay natuklasan ko ang mga produktong ito, na ipakilala ako sa kanila sa pamamagitan ng, alam mo, itong particular na tao na nagbahagi sa akin ng langis ng Copaiba. Isang araw talagang stressed ako at medyo hindi maganda ang pakiramdam. May mga alalahanin akong nararamdaman and sinabi niya, hey, magpatak ka ng isang patak ng Copaiba sa ilalim ng dila mo at tingnan natin kung ano ang mangyayari. Uh, kaya nagpatak ako ng isang patak ng Copaiba sa ilalim ng dila ko at parang unti-unting uh, nawala ang mga ulap at agad kong naramdaman ang tugon sa aking katawan. At naisip ko, wow, ang galing nito at ganyan ako naipakilala sa mga produktong ito, di ba? Kaya ibahagi mo ang isang uri ng personal na testimonial o kung paano ka nagsimula at naipakilala sa mga produkto. Hindi kailangang maging komplikadong kwento ito. Susunod, hahanda mo na ang mga damit. Ngayon, marahil iniisip mo, ano, wala pa nga akong naituro kahit ano. Bakit ko kailangang maghanda na para sa isang tao na bumili? Pero kailangan nang ihanda ang proseso ng pagbili mula sa simula. Ganito ko ihinahanda ang mga damit. Uh, natutuhan ko ito mula sa isa sa mga mentor namin sa doTERRA ay talagang nagbago ito ng laro. Para sa akin, sa mga resulta ng mga klase ko, Agad pagkatapos ng kwento ko, ipinapasa ko ang lahat ng tatlong form, ang information form, ang kit form, at ang form ng presyo. At ipinapasa ko ito at sinasabi ko sa mga tao, sige, narito ang impormasyon na pag-uusapan natin ngayon. Kung mari, dumiretso na tayo sa listahan ng presyo, okay, ay nagsisimula tayo sa listahan ng presyo. And narito kung bakit karamihan sa mga tao gusto nilang magturo, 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 magturo para makabenta. Okay. At yun, ang tamang diskarte. Kung nagagawa ka ng online na presentasyon, kasi kung takutin mo lang sila sa presyo sa simula, di ba? Alam natin na ang mga produktong ito ay nagdadala ng kamanghamanghang halaga at kaya ang presyo ay hindi rin ang pinakamurang bagay sa mundo, di ba? Ito ay mga premium na produkto. Kaya kung online ka lang na nagpe-present, sasabihin mo sa mga tao ang presyo, baka umalis sila sa Zoom call sa puntong iyon, di ba? Pero kung nasa harapan ka, gusto mong takutin sila. Alam mo, sa mga panipi, sa presyo, at saka walang sino man ang tatayo at lalabas ng pinto, di ba? Nasa paligid mo sila. Kaya meron kang susunod na thirty minuto o forty-five minuto, gaano man katagal ang presentasyon mo upang maging normal, para maiugnay nila ang halaga na nasa mga produkto natin sa presyo. Kung magtuturo ka lang, magtuturo, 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 at saka ibabahagi sa kanila ang presyo, minsan kailangan nilang subukang baligtarin ang proseso. Sige, sandali. Pero talagang sulit ba ang presyo? Samantala, nagkakaroon ako ng klase at ibinabahagi ko ang presyo. Buong oras iniisip nila, sulit iyon. Oo, sulit iyon. Oo, sulit ang presyo niyan, di ba? Kaya ito, dahilan kung bakit ibinibigay ko sa kanila ang listahan ng presyo. Uh, sinasabi ko, tingnan mo muna ang listahan ng presyo. Makikita mo ang listahan ng lahat ng aming mga produkto. Gusto kong ilagay mo ang maliit na X sa kahon sa tabi ng mga produktong talagang nakakuha ng iyong atensyon o interesado kang matutunan pa at tuklasin. Siguro yung mga interesado kang bilhin, lagyan mo ng bituin sa tabi nila. Yung mga gusto mong dalhin ngayon, kaya muli na itinatag ko sa isip nila na aalis sila na may mga biniling produkto ngayon. Ituring mo ito bilang iyong wishlist. Siyempre, hindi mo bibilin lahat ng mga produktong gusto mo ngayon. Pero kahit papaano, lagyan mo ng X ang lahat ng mga pinaka-interesado sa'yo. Uh, susunod lahat kung bilang ka sa pahina ng mga kit, narito ang listahan ng aming mga pinakakaraniwang kit. O, bumalik tayo sa listahan ng presyo ng mabilis. Nakalimutan kong ibahagi sa iyo. Makikita mong dalawang presyo. Narito ang presyo ng tingi at narito ang nakabold na presyo. Yan ang aming presyo sa pakyawan. Lahat ng mga kaibigan ko ay nagiging wholesale price dahil tinutulungan namin silang maging preferred customers o mga miyembro, wholesale customers sa doTERRA.
Okay, kaya't bigyang pansin ang nakabold na presyo ngayon. Ang mga kit. Kapag bumili ka ng kahit anong kit ng mga produkto ng doTERRA, makakakuha ka ng karagdagang diskwento bukod sa presyo sa pakyawan. Kaya bukod sa twenty-five percent na diskwento, makakakuha ka ng mas malaking diskwento kapag bumili ka ng aming mga produkto sa isang kit. Kaya't palagi kong inirerekomenda na bumili ng isa sa mga starter kit na ito at meron pang ibang mga kit na wala sa pahinang ito. Kaya sa dulo, makikita ko ang iyong listahan ng presyo, makikita ang mga produktong nakakuha ng iyong atensyon at ibabahagi ko ito sa iyo. Kung may particular na kit na makakatipid sa iyo ng maraming pera, at saka sinasabi ko, sino dito ang gustong makatipid ng pera, di ba? Lahat ay nagtataas ng kanilang mga kamay. And sinasabi ko, ayos lang. Ya, marami tayong mga trick na makakatulong sa iyo na makatipid ng maraming pera habang bumibili ka ng iyong mga wellness products ngayon. Ganyan mo ihahanda ang mga damit. Okay? Kaya alam nila na sa dulo may isang tao lalapit sa akin at marahil isang o dalawang iba pang wellness advocates o distributors ang lalapit at tutulong na tingnan ang bawat listahan ng mga produkto at tulungan ang bawat individual na tao na magpasya sa tamang landas para sa kanila. Nakapaghanda na ako. Mga damit. Ngayon pupunta na ako sa edukasyon, kaya't sinasabi ko ayos lang. Ngayon na handa na tayo, buksan ang iyong Natural Solutions Guide. Itong hinang ito. At tingnan natin ang impormasyon. Ngayon, ko talagang hinihikayat kayo. Nung una kong ginawa ang aking unang klase, mayroon akong Natural Solutions Guide. At sa tingin ko, marahil ay mayroon pa akong papel na ito hanggang ngayon, pero nakasulat doon ang napakaraming tala. Huwag mag-atubiling gawin yon. Manood ng isang bersyon nito online. Pero, totoo lang, kung maaari akong bumalik, tatanggalin ko na lang lahat ng mga tala na ginawa ko at babasahin ko na lang mula sa pahina. Sige, sa isang punto para maging maikli. At ang estruktura. Klase ay ginawa sa paraang nakakapag-generate ng benta. Ginawa ito sa isang estratehikong paraan, kaya maaari mong pagdaanan ng bawat hakbang ng proseso. Uh, sa tuwing makakita ka ng essential oil o produkto sa pahina, ipasa ito sa mga tao para magamit nila. Maaaring aromatical, topical, o panloob, depende sa paggamit, di ba? Uh, kaya kapag ipinapasa ko, kapag pinag-uusapan natin ang tungkol sa aromatic na paggamit at nakikita ko ang peppermint dito at nagbibigay ako ng mga halimbawa, kung panigamit din ang peppermint essential oil para sa iyong kalusugan, ipinapasa namin ito para maranasan ng mga tao. Yes, ay mga produktong karanasan, talagang oh, hindi ito cliche. Alam kong cliche na sabihin na nagbebenta sila ng sarili nila, pero halos totoo ito dahil mayroon kang kamanghamanghang karanasan habang ginagamit mo sila.
Kaya ang edukasyon, talagang basahin lang kung ano ang nasa pahina, ibahagi ang mga kwento at testimonya. Sasabihin ko sa inyo, mga tao, bumibili sila batay sa emosyon at pinapagtibay nila ang kanilang pagbili mula sa isang lohikal na pananaw. Kaya gusto nating maramdaman nila, maramdaman ang pag-asa, ramdaman ang kasiyahan sa kung ano ang maaring gawin ng mga produktong ito para sa kanila. Ang pinakamagandang paraan para gawin iyon ay ang magbahagi ng mga kwentong sumusunod sa mga alituntunin pero makapangyarihan at mga testimonya kung paano nakatulong ang mga produktong ito sa ibang tao. And kung bago ka pa lang, yan, wala ka pang masyadong kwento, tanungin mo ang iyong mentor o, hey, maaari mo bang sabihin sa akin ang isang kwento and testimonya para sa bawat isa sa mga produkto na pinag-uusapan natin sa ating unang klase, mga lima o anim, eh, ginagarantiyahan ko, maaaring mayroon na silang audio na handa para ipadala sa iyo na nagbabahagi ng isang makabuluhang kwento. And kapag nasa klase ka na, maaari mong sabihin, pakinggan nyo, narinig ko ang kwento ng isang tao na gumamit ng produktong ito kamakailan at narito ang resulta na nakuha nila. Kaya hindi kailangang ikaw ang gumawa ng testimonya dahil bago ka pa lang sa negosyo. Pero maging isang profesional na tagakuha at kapag kwento, sige, kwento. Sinasabi natin ang mga katotohanan ay nagsasabi. Mga kwento ang nagbebenta, simpleng edukasyon magkwento. At sa dulo, pagkatapos mong pagdaanan ng format ng klase, gusto kong sabihin, pakinggan nyo, mga tao, gusto kong ibahagi sa inyo. Sa loob ng dalawang minuto kung bakit ko pinili na itayo ang negosyong ito at ibahagi ito sa inyo. Naghahanap din kami ng mga tao na interesado na ibahagi ang mensahe. Kalusugan na ito sa mundo at makikinabang, matatanggap mo, mau, mga kabayaran para dito. Eh, tinuturuan ko ang mga tao minsan. Gamit ang PowerPoint sa isang T V. Minsan ito ay simpleng pagguhit sa isang piraso ng papel. Minsan ako lang ang nag-eksplika ng negosyo, depende sa kapaligiran na kinaroroonan ko. At ito, ibabahagi ko lang sa kanila. Napakasimple ang fast start bonus at kung paano ito gumagana. Kapag nag-refer ka ng isang tao, babayaran ka ng doTERRA ng komisyon na ito. Babayaran ka rin nila ng komisyon sa tuwing umu-order ang taong iyon sa buong buhay nila. At pagkatapos ay ibabahagi ko sa kanila ang karaniwang kita mula sa Elite hanggang sa Diamond. Hindi ko ginagawa ang Blue Diamond at Presidential Diamond dahil para sa ilang tao, maaring medyo nakaka-overwhelm iyon. Pero sa unang klase, ginagawa ko lang ang fast start at ang karaniwang kita mula sa Elite hanggang sa Diamond. Kung gusto mong ibahagi pa ang tungkol sa kabayaran o higit pa tungkol sa kumpanya, huwag mag-atubiling gawin iyon. Ibinabahagi ko lang sa inyo kung ano ang pinaka-epektibo para sa akin. Pagkatapos ay ginagawa natin ang pagsasara.
Kaya tatalakayin ko ng mabilis ang mga kit na nasa kanilang pahina ng mga kit. And na magkatapos ay magkakaroon tayo ng break at sila ay aalis at iyon ang oras na mayroon silang access sa anumang pagkain o inumin na iyong inihanda. Kaya't sinasabi mo, ayos, heto, kunin niyo ang mga merienda niyo, kunin niyo ang pagkain niyo, uh, lalapit kami at titingnan kung ano ang ginagawa niyo ngayon at kung anong mga produkto ang pinakaangkop para sa bawat tao sa silid ng paisa-isa. Ayos ba? Oh, mo rin itong buksan para sa mga tanong. And sa tingin ko, ang pagbubukas nito para sa mga tanong ay isang magandang bagay. Ang mga tao ay sinasabi ng ilan sa kanilang mga kwento o mga tanong tungkol sa isang produkto. Maaari mong kunin ang iyong third party na mapagkukunan. Muli, ang iyong libro o ang iyong app. Kapag sinabi nilang, hey, may produkto ba na tumutulong dito? Or sa ganitong bagay, or sa ganitong bagay, gamitin mo ang iyong third party na tool. Huwag bang sumagot mula sa iyong sariling kaalaman dahil gusto mong makita nila na maaari nilang mahanap ang mga sagot para sa kanilang sarili kapag mayroon na silang kanilang mga produkto at kanilang tool sa mapagkukunan. Uh, at gusto pong makita nila na para makabuo ng negosyo at makapag-refer ng mga produkto, hindi nila kailangang malaman ang lahat. Uh, kailangan lang nilang magkaroon ng mga tool, ayos. Kaya't hayaan niyo akong talakayin mabilis kung paano ko ginagawa ang pagsasara. Napakasimple. Lalapitan ko ang isang tao, kumakain sila ng popcorn at sasabihin ko, hey, maaari ba akong magtanong sa'yo, ano ang pinaka nagustuhan mo sa nakita mo dito ngayon? Ano ang pinaka nagustuhan mo sa natutunan mo dito ngayon? Minsan, maglalabas sila ng kanilang form at ibibigay sa akin ang kanilang form na may listahan ng mga produkto. Ayos, pakadali lang niyan. Pero kung wala silang isinulat, sasabihin ko pa rin ano ang pinaka nagustuhan mo. At maaaring sabihin nila, wala akong nagustuhan, wala akong nagustuhan. Sige, at magbibiro ako at sasabihin, oh, wala. Talagang wala, ayos. Kaya matuto ka ng ilang mga estratehiya para malampasan ang mga pagtutol. Pero sa ngayon, para sa mga unang klase na ito, naghahanap ka lang ng mga tao na bukas, di ba? Kaya't karamihan sa mga tao ay sasabihin, oh, gustuhan ko ang lahat. At sasabihin ko, ayos, sandali, Uncle Tommy, alam kong sinusubukan mong maging mabait sa akin. Pero, at nagustuhan mo ang lahat, salamat, pinahahalagahan ko yan. Pero ano ang tiyak? Bigyan mo ako ng isa o dalawang bagay na particular na nagustuhan mo. Oh, alam mo ba, yo talagang nagustuhan ko yung kwento. Sinabi mo tungkol kay Deep Blue at kung paano nito na-manage ang pamamaga at hindi komportableng nararamdaman ng taong iyon, nasa likod nila. Diba? Mahusay. Nagustuhan ko rin yung kwento na yon. Na-impress ako dito at excited akong gamitin ang produktong yon. Sabihin mo sa akin kung bakit iyon ang nakakuha ng iyong atensyon, di ba? Oh, kasi ako rin ay nahihirapan sa pamamaga o kung ano man yon.
Mahusay. Well, ang galing. Ano pa ang nagustuhan mo? At ano pa ang nagustuhan mo? At kadalasan nagtatanong ako, no, pa, hanggang sa makahanap ako ng hindi bababa sa dalawa o tatlong bagay na sinabi nilang nagustuhan nila. Kaya, ko, gumawa ng isang bagay na tinatawag na assuming the sale, napakasimple. Sasabihin ko, ayos lang. Mukhang handa ka nang magsimula. Okay. At ang ginagawa ko ay, may mga tao na parang, oh, gusto mo bang bumili? And nagdadalawang isip sila. Sinasabi nila, oh, gusto mo bang kumuha ng kit? Tama ba? Ina-assume ko lang ang benta. Mukhang handa ka nang magsimula. Batay sa sinabi mong nagustuhan mo, kung ako ang nasa posisyon mo, sisimulan ko sa kit na ito o sa kit na iyon. At palagi akong nagsisimula. Uh, sa mga mas malalaking kit, ang Natural Solutions Kit or kung ano ang tawag natin na Home Essentials Kit. Sige, depende sa merkado mo, maaring magkaiba sila. Pero palagi akong nagsisimula sa mga mas malalaking kit na iyon. Bakit? Dahil nagbibigay sila, at sasabihin ko sa kanila, dahil nagbibigay sila, ang pinakamalaking matitipid habang nagsisimula ka sa paggamit, sa pagdaan sa wellness journey na ito. Di ba? Kung ginagawa mo ang foundational wellness class, then yun ang kit na tinutukoy mo dahil nandyan lahat ng mga produktong nabanggit mo na alam mo magiging interesante sa'yo. And meron itong maraming iba pang mga produkto na tumutulong sa pagtulog, sa respiratory. Pa? Tingnan natin yung kaunting listahan kasama sila, alin sa dalawang option na ito ang pinakamakabuluhan para sa iyo ngayon. Ngayon, kung sasabihin nila, alam mo ba, wala sa mga ito ang bagay para sa akin. Hindi ko talaga magagawa ang alinman sa mga ito ngayon. Sa usaping pinansyal, talagang masikip ang sitwasyon. Kaya dahil nagsimula ako sa mataas, palagi akong makakapagbaba sa mas mababang kit, di ba? Eh makakapagbaba ako sa mas simpleng kit. Maaari akong bumaba hanggang sa isang produkto lang. Maaari kong sabihin, pakinggan mo, Tito Tommy, alam kong naglalaro ka ng mahirap makuha, di ba? So alam ko na marahil wala sa mga option na ito ang talagang makabuluhan para sa iyo ngayon. Nagsisimula ako ng negosyo ko, talagang, talagang makakatulong sa akin. Kung handa kang suportahan ako at bumili ng kahit isang produkto, o kaya kung magfo-focus ka sa iyong pagtulog, sa iyong digestive health, sa iyong energy levels, sa iyong mood, o sa respiratory support, alin sa mga ito ang magkakaroon ang pinakamalaking epekto sa iyong kalusugan ngayon pa lang? Alam mo ba, enerhiya, rahil enerhiya, mahusay. Sige, meron akong isang tiyak na produkto na gusto kong irekomenda sa iyo na subukan. Ibubuksan mo ba ang iyong isip na umalis dito ngayon na may isang produkto, na bumili ng isang produkto dito ngayon, di ba? Kaya palagi kang makakapagbaba. Pero karamihan sa mga tao, mapupunta sila sa gitna, makakakuha ka ng medyo gitnang kit kung susundan mo ang proseso sa ganitong paraan.
Ang huli kong ginagawa para sa perpektong klase ay gusto mong bumuo ng negosyo na hindi ka mauubusan ng mga leads. At to ang pinakamagandang paraan para gawin yan sa simula ay ang mag-book ng mga klase mula sa mga klase. Ganon. Ang ginagawa ko, pagkatapos kong isara ang lahat, may mga tao na parang may gustong umalis, di ba? Nasa forty-five minuto na tayo at sasabihin ko, sandali, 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 lahat. Nakalimutan kong sabihin ang isang bagay bago umalis ang sino man. Nakalimutan kong ibahagi sa iyo na meron tayong kamanghamanghang pagkakataon. Kung interesado ka, handang mag-host ng klase. Imbitahan ang mga kaibigan mo sa iyong bahay o sa bahay ko, ikaw ang pipili. Pero imbitahan mo ang lima hanggang sampung kaibigan mo uh, para makapunta ako. Gawin ang presentasyon at ipakilala sila sa aming mga produkto. Maaari kang umalis dito ngayon na may ganitong regalo. Diba? At karaniwan, naghihiwalay ako ng ilang uri ng produkto o regalo. Maaari na ito ay isang bagay na talagang simple. Diba? At gusto mong magkaroon ng isang bagay na maaari mong ibigay, gusto kong ibigay ito sa kanila agad. Eh, may mga tao na nagsasabi, Matt, eh paano kung kunin nila ang regalo at hindi na sila mag-host ng klase para sa'yo? Sa aking karanasan, kung ibibigay ko sa kanila ang regalo, mas madali para sa akin na mag-follow up, kasama sila at sasabihin, hey dude, may utang ka sa akin, may utang ka sa akin. Kailan natin gagawin yan? Yung event na yan ng magkasama, di ba? Imbitahan mo lang. Lima sa mga kaibigan mo, sobrang chill lang nito. Di ba? Um, kung hindi ko pa sila nabigyan ng produkto, mahirap para sa akin na gumawa ng talagang um, epektibong follow-up. Kaya yan, aking personal na karanasan, nagbibigay ba ako ng produkto o kit o libro at hindi na bumabalik sa akin ang mga tao? Siyempre, tiyak, nangyayari yan. Um, oo, yung pag-book ng mga klase mula sa mga klase ay isang magandang paraan para simulan ang pagtulong sa ibang tao na makita ang pananaw ng pagbabahagi at makakapasok ka rin sa mga bagong grupo ng mga kontak. Kaya yan ang estruktura ng perpektong klase. Isang huling bagay na hindi ko nabanggit tungkol sa mga damit ay palagi tayong may wellness consult para sa bawat bagong customer. And ito ay isang bagay na maaari mong gamitin bilang promosyon. Eh, maaari mong sabihin, hey guys, sino man ang bibili ng kit ngayon, makakakuha kayo ng libreng one-on-one consult sa akin kung saan tatalakayin ko ng mabuti ang mga produktong binili nyo at ituturo ko sa inyo kung paano gamitin ang bawat isa sa mga produktong nabili nyo na, at ibabahagi ko rin sa inyo ang iba pang mga produkto. Hindi natin napag-usapan dito ngayon at kung paano kayo makakatipid pa sa pagbili ng mga produktong ito sa hinaharap. And ibabahagi ko sa inyo sa ilang mga video kung paano namin ginagawa ang wellness consult, pero na nakakatulong yan. Sana nagbibigay yan sa inyo ng estruktura at ipinapakita na napakadali lang mag-host ng klase. Huwag mo nang gawing komplikado. Maabot mo ba ng perpekto ang bawat isa sa mga puntong ito? Hindi. Pero ang pagiging perpekto ay kaaway ng progreso, di ba? Mag-commit ka lang na kumilos. Sobrang excited akong marinig mula sa inyo tungkol sa Mga resulta ng inyong unang klase, uh, mangyaring makipag-ugnayan sa akin ng personal o mag-iwan ng komento sa ibaba ng video na ito habang ginagawa nyo ang mga unang launch classes. Excited akong marinig, kaya sa ganun kumilos na kayo at magkikita-kita tayo sa susunod na video dito. Pag-uusapan natin ang tungkol sa retention. Uh, dadaan tayo sa ganitong uri ng wellness or lifestyle overview or wellness consult. Umupo ka kasama ang iyong bagong customer at ibahagi ang ilang iba pang bagay na magtuturo sa iyo kung paano mapanatili ang mga customer. Tandaan, kumikita tayo mula sa pagkuha ng customer, mula sa pagpapanatili ng customer, mula sa duplication. Kaya pagkatapos, enroll ng isang tao sa klase, ang susunod na hakbang ay paano mo sila mapapanatili bilang customer. Pag-usapan natin iyan sa susunod na video. Kita-kits doon, paalam muna.